Nagbinayluay sa ilang aydo ang trise ka mga pares sa Davao Oriental ato sa mas wedding lunes, September 4, nga gihimo mismo sa Happy Home Covered Court sa Mati City. Ang trise ka magpares, gilangkuban sa kanhi mga rebelde o sibilyan nga mga asawa. Nakasentro ang aktibidad sa tema nga The Legacy of Love, Peace and Unity, Binds as One, nga nagpasiugda sa Happy Home, nga instrumento sa kabaguhan sa mga kanhi rebelde sa probinsya nga nagtinguha nga makabalik sa ilang mga komunidad. Gipaabot ni Board Member Stephen Paul Uy ang pagtimbaya ni Governor Nino Sotero Uy sa mga kinasal. Gipadayag sab ni Board Member Uy ang pagpasalamat sa gobernador alang sa ligasiya sa kanhi provincial administration sa malampuson nga happy home sa ilang inisyatibo o pagpaningkamot ang mas wedding gitunong sa 10th anniversary sa happy home. Ang happy home, ligasiya ni kanhi Governor Corazon Malanyaon. Tinguhan ni Malanyaon nga mapadali ang pagbag-o sa kanhi mga miyembro sa New People's Army kun NPA nga mahimong ni Nation Builder sila makabalik sa ilang mga komunidad. 2013, giinagurahan ang Happy Home din ang sa 375 kamakanhi mga miyembro sa Communist New People's Army ang naproseso og na-rehabilitate. Nakatabang kini aron maauhag ang kanhi mga rebelde na mabalik sa sabakan sa gobyerno, pinaagi sa paghataw og financial assistance o uban pang mga binipisyo, lakip na libreng edukasyon o livelihood training. Sa nilabay na pulo katuig, padayon ang saad sa Happy Home na mahimong kahayag sa paglaom Ingat sa kanhi mga rebelde sa tabang na sab sa gobyerno. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.